Hey guys! So get ready with me. Nandito ako sa Tagaytay. Mag-i-stroll at gagala lang kami sa mga mall dito ng asawa ko. So habang nag-skincare at makeup ako, yan. Mag-i-story time lang ako. So first is vitamin C since maaga ngayon. Dito a sponsor, hindi to ad ha. Gustong gusto ko tong Glow Glass. Actually, may tatlo ako niyan. Ito. So, meron ako sa gabi, meron akong retinol. Yan yung ginagamit ko. So, hindi siya ad. Gustong gusto ko talaga siya. Kasi, yung vitamin C niya yan, sobrang hindi nakakasakit sa mukha. So, lalagay mo lang yung serum. Actually, nag-toner na ako. Yan. So, let it sit for a while. So, ngayon, pumunta kami ng Tagaytay. By the way, this is my moisturizer. The Ordinary Natural Moisturizing Factor. Yan. Pumunta kami dito sa Tagaytay dahil may awarding ang aking asawa. Tatanggap siya ng award. So, yan. Gently spread lang. So, hapon pa naman yung event niya. So, ngayon, ang gagawin namin ay mag-malling lang kami. So, ngayon, after ko mag-moisturizer, gamit ako nito. This is actually sa Korea to eh. Pinabili ko lang sa aking dear friend, ka-office mate. So, two-finger mode, syempre. This one kasi alam kong may white cast siya. Kaya may gagawin akong remedyo. Lalagay ko lang siya sa buong face ko. Syempre, importante yung sunblock ngayon. Lalo pat gagala kaming mag-asawa. Yeah, magmamalling na kami. So, brief lang yung pinunta namin dito. Walang masyadong ganap. So, malling lang ako. Mag-church lang ako mamaya while yung husband ko nasa event. Tapos, pwedeng pumisita sa Orlina Museum. Pwede naman yun. So, ayan na siya. Then, gagamit ako ng Revlon Serum Tint. This is my personal favorite kasi may SPF siya. Tapos, may hyaluronic acid. Tatlong hyaluronic acid. Mantakin mo. So, para at least medyo mawala yung white cast, ito yung ginagamit ko. So, all over the round the face. Hindi naman siya madaling matuyo. Kaya, buildable and spreadable. Yan. O, diba? Ang maganda na siya sa mukha. Tapos, very light lang. Huh? Ilagay mo. Para lang talaga siyang skin. At the same time, glowy, glowy. O, diba? Madilim dito sa, ano ko, sa area ko. Pero kita mo na agad yung glowy niya. Glowiness!
Yan. Next naman, to prep my lips, I use this Silky Girl Lips Multivitamin Lip Balm. Siyempre, kailangan well moisturized ang ating lips. Actually, wala siyang masyado. May hint lang siya ng color. Very subtle. But maganda to sa mga teenager. Then naman, so bago tayo mag-powder, gagamit muna ako ng blush. So this is Silky Girl again in a blush stick. Yan, ang gamit ko ay peach. Alam mo, nakakailan ako ng gamit nito kasi gustong-gusto ko to. Gel type siya, tapos ang bilis niyang ilagay sa skin. Kahit na base pa lang. Lagay mo lang dyan kasi hindi mo naman kailangan ng masyadong magpaandar. So parang medyo kinda sun-kissed blush lang tayo. Drunk blush na very light. Then spread it all over the skin. Yan o. Actually, onti lang yung nilagay ko. Hindi madami. Kasi alam kong hindi naman natin kailangan masyado magpaganda dahil mag-iikot-ikot lang naman tayo sa mall. So, ano na tayo? Isiset na natin yung face ko. So, ang <laughs> gamit ko ay Johnson's Baby Powder. Uy, alam nyo ba, high school pa lang ako ginagamit ko na to. Kaso nga lang, yun nga, made of cornstarch na siya. Kaya parang iba na yung texture niya. Pero dead ma. Kasi since user naman ako ever since. So, kasi dry skin ako, ayoko nang masyadong makapal yung powder. At the same time, yung may build up na yung powder. Loose powder, I appreciate loose powder. Ang ginagamit ko yung Color Stay namin na Revlon Color Stay na blot powder. Pero pag everyday lang, yung tipong hindi mo naman kailangan magpa-andar lagi, just baby powder lang to set lang the face. Yan, gustong-gusto ko siya. Yan. O, diba? Ang bilis gawin. Ito yung palang realidad ng makeup na isang babae. Ganyan lang. <laughs> Diba? Then, I use Silky Girl 24-Hour Flat Tip Brow Liner. Gusto ko siya kanya kasi maganda yung ano niya, oh, blending brush niya. Then, ganyan lang siya since I already have a full brow. So, parang gagawin ko lang, parang lalagyan ko lang yung mga gaps. I-fill in ko lang. Since ayoko nga ng masyadong dramatic.
Since gagala lang tayo sa mga mall, kakain lang tayo ng bulalo sa Tagaytay. Yan. Gustong-gusto ko tong kulay na to. Kasi, at saka yung actually the brow itself. Lalo na kasi since full yung aking brows at hindi masyadong nag-groom pa dahil tinatamad pa akong mag-pluck or mag-thread. So, madali, easy to use lang siya. Ayan, oh. Oh. Nafe-fill in na yung gaps. Ayan. O, diba? Hindi mo kailangan na masyadong madami magpa-under kasi makapal na yung brows ko. Then, I use this parang kabuki brush to fill it up. Oh, yung mga gaps palalo. At the same time, magmukhang magandang structure ng aking kilay. O, diba? Ganyan lang. Then, syempre, simple mascara lang. Yan. Actually, hindi naman ako lagi nagmamascara, pero syempre, since nalalabas tayo, kailangan natin ng onting glowing or parang brightening effect ng ating eye. Brightening? Parang mali ah. <laughs> So, by the way, ang gamit ko Silky Girl Big Eye Mascara. User talaga ako ng Silky Girl kasi actually Silky Girl is good for sa mga teenager kasi most of yung product nila is carmine free, which is syempre sa mga sensitive ang skin, lalo na mga kabataan, sensitive pa ang mga balat niyan. Kaya tinanggal nila yon. Kaya since feeling ko sensitive ako, hindi, actually gusto ko rin yung mga color nila. I love it. Then there. Then last na lang, I use Color Stay Satin Ink na Revlon in the shade of Your Majesty. So, kinda muted pink siya. Gusto ko siya kasi ay, ang ganda ng lapat. Tapos, hindi siya matte. Parang gloss na may lipstick. Tapos, pag dumikit siya sa labi mo, magtatagal niya yan, girl. Ayun, lagay lang natin. Anti lang, hindi dito lang. Kasi kahit unti lang lagay mo, nakakalat na yan. Ganda na, diba? Ayan. Ayusin ko lang yung hair ko. Tapos, alis na tayo. So, yan. Finished product. Isang simpleng babae sa Tagaytay. Char! O, sige. Bye-bye!